Isang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong iDocuers. Sa kanyang pagpapakilala, siya po si Bernabe Canyon alias Delmar, ang huling explosive expert ng Southern Mindanao Regional Committee ng CPP, NPA, NDF. Personal ko pong choice ang kwentong ito kasi nga, for how many times that I've been covering encounters between the NPAs and the Philippine Army. At kadalasan sa mga kwentong iyon na nako-cover natin when I was still with the mainstream media, specifically ng GMA Network, meron pong mga insidente wherein namamatay yung ating mga kasundaluhan dahil pinasabugan sila ng mga improvised explosive device. Kaya po, tayo'y nagpapasalamat na matapos ma-declare ang karamihan sa mga probinsya dito sa Davao Region ay may nagkumpisal na talaga, may sumuko na talagang isang explosive expert ng NPA. Pero matanong lang natin, ano kaya yung mga dahilan na nagtulak kay alias Delmar upang sumuko sa otoridad?
This is John Paul Seniel. We listen, we tell, we inspire. This is iDocu.
Nga nakatukmod sa ako ang ano mo surrender nako. Naguna diha, lumoral. Ikaduha, lumoral sa pamilya. Tungod kay grabeng pagpabatikos gyud sa tropa sa ako ang mga pamilya nga gusto nako nga papaulion. Nya ikaduha, sa ako ang gituohan nga malingkawas ang kalisod sa katawhang kabos, wala man gyud makita nako sa amo ang paningkamot o gani grabe nang pagka unsay tawag ani kanang naubos na hinuon, grabe na hinuon pagka kakabos na hinuon, nakadugang nakapalisod-lisod hinuon sa mga kabos ang amo ang gisudlan nga organisasyon.
Pero para sa iyo, Delmar, ano ba yung realization mo? Bakit pagkatapos ng mahabang panahon na ikaw ay inalagaan, minintain ng CPP-NPA, tinalikuran mo na lang sila basta-basta just because most of the cadres ng NPA ay sumuko na nga at most of your comrades ay Nahuli, napatay at sumuko sa pamahalaan. Meron bang halaga sa iyo yung ilang taon na nanatili ka sa kanila or para sa iyo, baliwala na lang iyon dahil after all, walay kapuslanan ang magpabilin sa NPA?
Naka-realize ko nga kuan kato pa maning no, kuan na December 2020 unta, tungod kay murag gikapuyan na pod ko sa amo ang trabaho nga magsige og balhin-balhin ana nya pag makapundar mig maguba ra man gihapon nya murag wala nay igong direksyon ang amo ang kuan ang amo ang dalan kay siyempre grabe bang pagkumot-kumot na sa tropa ana. So mao to nga mo paligal na anak ko akong panahon na 2020, na-raid man mi, namatay ang ako ang igsuon. So sa dihang na-raid mi, wala na ko ka ambak. So nahadlok na hinuon ko kay nakuhaan naman ko og mga papeles. So nipadayon ko ana. So karon nga bag-o nga nakahinom na tinibuok na gyud ang akong hunahuna nga mao ra man gihapon nga magpabilin ko diri ang akong kapadulngan ani mamatay kung dili madakpan. So kung madakpan ka, lahi naman gyud ang istorya ana. So ang akong natibuok sa akong hunahuna, kinakising-kasing gyud nako, mo-surrender gyud ko.
Nakatulong din kay alias Delmar ang testimonya ng ibang mga NPA na sumuko kasi nakita niya ang mga ito at narinig niya ang mga panawagan nito, narinig niya ang mga pahayag nito sa kung paano or gaano kabuti ang pamahalaan sa pag-handle ng mga NPA na sumuko.
Nakita naman po nako ang mga kakuyugan nako sa una nga maayo naman ang ilang panginabuhi. Giayo man og tratar sa AFP ang ilahang pagsurrender, naa man ang na may madawat nila sa ilang gitawag nato nga ECLIP program. So nakita nako na. So mao to nga ako wala ko'y pagduha-duha nga ni uli, ambak man gyud ang tawag sa ako ug ni adto ko sa akong pamilya.
Gusto niya sanang sumuko pa earlier than 2022. Kaya lang marami siyang nasa isip at the back of his mind na mahihirapan siyang sumuko dahil may itinurong doktrina ang CPP, NPA, NDF sa kanila na mga sakop ng NPA sa kung bakit hindi sila dapat sumuko o magpahuli sa mga elemento ng pamahalaan.
Tungod sa katong doktrina sa amoa nga kuan kanang kung mosurrender ka, duha ray kapadulngan nimo. Mabuhi o patay o dili ba ka preso gyud ka ana. May lang og kana tinai ray way lagom kay bukong gyud ka sa mga sundalo. So kana ang amo ang usa sa bug-at nga dili na may mosurrender hinuon kay na may campaign sa gobyerno nga mosurrender na auhag, pero usahay ang amo pagsabot dili mo tuman ang mga kasundaluhan ana kay mahimo na nilang personal kay kalaban, bukon mi. So kana ang amo mga pagsabot dito. So ang amo ang himuon ana, kung ingana manggaling ang auhag sa gobyerno nga mosurrender ta nya bukbukon ra man ta, pag naay kaso ipresohon ra ta, dili na lang. Mosukol na lang gyud hinuon ta. So kana ang amo ang pagsabot. So kana nakaplagan ako nga dili day ingana. Mutabang gyud ang AFP.
We are privileged, iDocuers, that we learned the story of alias Delmar at hindi ko naiwasang ungkatin kung paano siya na-recruit at kung paano siya naging isang huling explosive expert ng CPP-NPA.
Ang amo ang bukid, una lang isaysay ang amo ang kasaysayan sa amo ang sani komunidad, basing gerilya gyud na sa mga NPA. So didto sa wala pa pod may ma-recruit ana tungod kay naa sila, di man gyud po namo makita ang gobyerno nga moduol didto kay naa man pod sila, kay kung moduol ang gobyerno didto, aw siyempre ma ambos na. So ang amo makita kasagaran sa ilaha na ang NPA gyud nya ang mga programa nga makita didto ilaha gyud, eskwelahan naa jud. So ako kay siyempre estudyante man ko ana nga mga panahon, nagsige og dunay isa ka gitawag nato nga kaubanan nako sa una nga magsige og pangumbinsi sa ako nga masa ana nga sampa na ta ana. Ako di man gyud ko mosampa. So duna gyud toy kuan nilihok sa una nga taga didto gyud nga gikumbinsi gyud ko, gi-recruit ko, gipasabot ko nga kini kuyog na ta kay giingon lagi nato nga kanang ang atong kakabos magpabilin ning atong kakabos kung dili ta maglihok ingana. So mao na nga pinaagi sa pagsulbad sa atong kakabos, mulihok ta para makabot nato ang tinuod nga kadaugan sa mga kabos. Ana, ilugo nato ang posisyon sa gobyerno, kita ang maghari nga mga kabos. So kana ang mga doktrina sa amoa. Nya giidi pa gyud sa amoa ang kanang gitawag nga tatsulok nga ipakita oh ang tanawa ang 29% mao na gipahimuslan. Samantala sa nagpahimulos 1% lang. Kung kategorya nato ang gipahimuslan, 75% ang mag-uuma.
15% ang mamumuo, 7% ang mga petty burgesya, nasudnong burgesya 2%. So kana ang mga ginapahimuslan sa 1%. So kana kung magkahiusa ta ana, mahiusa nato na siya. So dunay imposible gyud nga mudaog gyud ta. Imposible gyud. Ana basta magkahiusa ta. So kana sa siyempre masabtan nako nga tama bitaw no. Daghan diay gipahimuslan gyud diay. Abi nako og ang mag-uuma ra. So kana ni sabay ko kay di man nato makita gyud ang tinuod diay nga demokrasya gyud sa gobyerno. Didto man gyud ang amo ang nakita nga mao gyud siguro ni. So ni takin ko ang gitawag nato nga magsinati ba. Kay ang unang kuan sa istorya sa kuha, kuyog lang sa ta, kuyog-kuyog sa ta kay tigdala kag kanang mga gamit, kaldero, mga uban pang gamit. Sabay-sabay lang ka sa amoa. Ana. Pero balik ra ka. Abot sa panahon dunay mga gisaad nga isa ka bulan, di naman ko nila pabalikon. Ayaw na balik, sayang kay ka diri. So hinahinay nasabtan na nako ang ilang mga doktrina. So nakita siguro nila sa ako nga maayo ako ang performance sa sulod. O gibutang ko diha sa maong gimbuhaton. Anang gitawag nga ordnance. Ana. So pila na ko ka bulan, gi kuan ko nila, gi-training ko ana. Kasi usa lang ko ka mag-uuma, pero niabot ko diha. Ana. Mao na nga nakita sa sentro siguro sa ako nga diha sa trabaho murag kanang na ingon nato nga di man nato ipanghambog kanang maayo lang sa trabaho diha. So wala ko gilangkat ana nga departamento hantod nang kaning ako aning katapusan. Oo. Nahimo jud ko dihang team leader hantod squad leader. Ako ang gadalaan ng among tropa pero lahi pa tong among sentro. Ana nya. Sa dihang nagkadugay nako, nakita po siguro nila nga murag kabalo ra pud ta mama ba gamay. So gihimo ko nila nga training instructor gyud sa amo ang squad. So ako ang tiglangoy sa mga SR, sub-regional, oo, sub-region. So kana mulangoy ko didto, magtudlo ko sa mga ground forces nga kinsa tong irekomenda sa mga CO diha sa ground nga pwedeng himuong team blaster kanang tigpabuto sa mga eksplosibo. So kana ang ako ang tudloan, paunsa magpabuto, paunsa magmontar sa eksplosibo, ug unsa nga mga kinaiya sa bomba nga imong ibutang para asa siya. So kana akong ginatudlo sila ha. Kay ang mga IED nato dunay managlahi sa iyang direksyon, klase.
Matanong kita, Delmar, since 2013 na naging bahagi ka ng CPP, NPA, NDF bilang explosive expert, mga ilang bomba na ba ang nagawa mo laban sa pamahalaan?
Kung pwede na akong angkonon ang amo ang trabaho kay dili man lang ako, mga gatusan, gatusan gyud ang amo ang nahimo na gyud anang mga sukad sa ako ang pagsulod bomba.
Sulod. Okay.
Gikan sa IED, EBM, electronic blasting machine kanang mag operate, ang gamiton sa pag-operate sa bomba.
Sa EBM.
Kana ang mga natrabaho. So ako nahimo man kong staff sa Southern Mindanao Region, kung pila ang sakop sa Southern Mindanao Region nga guerrilla front, mao po na ang among i-distributan. Palitan ang Southern Mindanao Region, aduna siya gilangkuban nga 15 ka front ana. So mao na ang amo ang suportahan isip nga naa sa regional, kana among ginasuportahan.
Sa side naman po ng kasundaluhan, especially dito sa kinaroroonan natin ngayon na 25th Infantry Battalion, ano po ang benepisyong makukuha ng ating kasundaluhan sa pagsukong ito ng huling explosive expert?
Kung titingnan natin yung anggulo na siya yung last, ay talagang na-neutralize na natin or natanggal natin yung capability ng kalaban na gamitin itong mga IEDs na kung saan ay walang pinipili kung sino ang kanyang tatamaan. No? Mas makakatulog tayo ng mahimbing, mas meron tayong peace of mind, no? Both dito sa regional, tingnan sabi ko sa regional natin, sa regional Southern Mindanao, na wala na itong communist terrorist groups. Yung kakayahan nila na to sow terror, na alam naman natin na isang kakayahan nila na nung unang panahon ay talagang napaka daming dugo ang binigay sa atin, hindi lang sa kasundaluhan, kundi kasama na rin ang mga inosenteng tao. So yun ang implication ng pagsuko ni Delmar sa atin.
Ipagpalagay po natin, sir, na hindi po sumuko ang isang alias Delmar and he will wait for another leadership sa SMRC to rise up, no? Sakali lang. Gaano naman po kaya kadelikado kung may mananatili pa ring bomb expert sa loob ng kilusan?
Hindi tayo masyadong makapag-isip ng maayos. Kasi nga mayroon pa tayong fear, mayroon pa tayong pag-agam-agam na what if masabugan itong mga tropa natin. Hindi lang yung ating mga military vehicles, kundi pati na rin itong unang-una yung mga enlisted or yung mga officials natin, yung mga local chief executives natin. At higit sa lahat, yung mga inosenteng tao na nadamay sa gerang ito. So, nung sumuko si Delmar, natanggal natin yung psychological aspect na anytime, pag hindi natin ito ni-neutralize, anytime pwedeng may sumabog dito sa area natin. At marami ang mga urban areas na pwede nilang targetin. Like for example, andyan ang Tagum City, andyan ang Panabo, andyan even ang Davao. So, if something will happen dito sa mga areas na to, one thing for sure, we are back to zero. Tourism, economics, back to zero tayo. And we don't want that to happen.
Bilang pagpapatunay na siya'y buong puso ng sumuko sa pamahalaan, kanyang isiniwalat ang mga nakatagong armas somewhere sa Barangay Mipangi, Nabunturan, Davao de Oro.
Ang pag-surrender nga dili na ka gusto nga makabalik pa sa kuan, ihatag na nimo ang mga kabtangan nga imong gigunitan. Isentro na na nimo para duna kay rason nga ang pag-surrender nimo wala na kay rason nga mobalik pa ka didto, kay kung pananglitan man gud og wala kay mga accomplishment dire sa gobyerno, so panahon abot sa panahon nga balik man gihapon ang kalisod man gud, kuan naman gyud na, scientific naman gud na. So mosantop ang hunahuna nga tama di bitaw sa amo ang gikuanan sa una. So mao nang usa sa mga rason ako gisentro na siya para wala na koy rason nga mobalik pa didto ug ihatag gyud nako sila ang mga pusil kay mao man na ang awhag.
Ano yung assurance natin itong tao na to ay talagang susuko na? Eh, high ranking siya, regional ang kanyang level, pero wala siyang dalang baril. No? So, kung ikaw commander, minsan magda-doubt ka, di ba? Pero kasi nung sumuko siya, nung nakita ko siya, I look him squarely, I face him squarely, <clears throat> eye level. So, nakita ko yung kanyang sincerity. No? Sincerity. So, siguro, nung nakita niya na Iba talaga ang Philippine Army, no, na pag ikaw ay sumuko ay talagang binibigyan ka ng right accommodation, ika nga. So nung nakita niya yon, nag-reveal siya dahan-dahan ng mga information. Kaya yan nakin nakita yung 6 high-powered firearms na sinabi niya kung nasaan. Ang importante dito is yung natanggal talaga natin yung kanilang yung mga baril na series ng discovers ng cache na nakuha natin. Talagang natanggal natin yung kanilang capability para mag-reorganize. Kasi kahit na may tao ka, kung wala ka namang baril, eh, what's the use, di ba? Kasi nga, what made them dangerous is itong mga firearms na to, ay itong mga IEDs na nilalagay nila sa ating mga areas na pwedeng daanan na makasakit sa ating mga sundalo, mga local leaders, and mga innocent civilians.
Ngayon, tinanong din natin itong huling explosive expert ng CPP-NPA dito sa SMRC kung ano ang pananaw niya sa peace talks. At narito po ang kanyang sagot.
Kung ako pasultihon na ana, ako di na ko awayon anang mag-peace talk. Nagunang basehanan nako diha sa peace talk, maluagan ang rebolusyonaryong kalihukan sa pag-expand, pag-organisa sa mga sa balik dito sa bukid ana. Eh, siyempre peace talk man, walay gira. So para sa ako dili ko uyon ana kay mobalik man na sila, mo-expand man gihapon na.
Paunsa man mo balik?
Pinaagi sa ilang pag-organisa kay maluagan man gud na kay peace talk man.
Eh, tungod sa ceasefire.
Mag-organisa na pod na balik sila. Oh, tungod sa ceasefire. So panahon na nila nga mag-organisa na pod palapad. So mayo nga nato nga makabangon sila kung muluag na pod ang gobyerno nga makipeace talk na pod. Kasi natian namo panahon ni Duterte sa katong gitawag nato nga unilateral ceasefire nga ginakuha nato niagi mga katuigan. Siyempre dako-dako to nga mga agi sa amo ang organisasyon ana nga panahon kay siyempre nakahunat sila kay wa may gira. So imbes i tago-tago nimo sa kalasangan, mugimaw ka sa baong barangay para mag-organisa ka. So naa kay agi ana. Kaysa walay peace talk nga magsige ra kag tago-tago pananglitan karon walay peace talk. Dili man na sila ka kuan ron, dili man na siya ka gimaw sa mga tao kay tudlo man na. Mao na nga magtago-tago ra na.
Tinulungan natin siya. No? Initially, ipapasok natin siya sa E-CLIP. No? And more importantly, no, yung naalagaan din natin yung kanyang pamilya. So, yung anak niya andyan, no, which is, sabi ko kanina, it's human nature na yung tao, normal lang na talagang mahalin mo ang pamilya. Kahit na sumuko siya, meron tayong proseso. No? So, ipaprocess pa rin natin siya. So, meron tayong mga bagay na gagawin. Like, for example, yung deradicalization program na kung saan ay initially, tutulungan natin sila na yung mga bagay na maaari nilang nakalimutan nung nasa kalihukan pa sila. So, mag-undergo sila ng deradicalization program.
Una, sa akoang labaw nga pasalamat sa una sa presidente, maayo ang iyang kampanya. Nya kaduha sa Armed Forces of the Philippines, gidala gyud niya unsa to mga kuan sa presidente mando, gipatuman gyud niya didto sa ubos kay sila man tong tig-implementation sa mga programa nga gihatag sa mga katang gitawag nato nga mga rebel returnees. So kana dako kay kong pasalamat sa mga maayong mga opisyal diri sa Armadong Kusog sa Pilipinas nga nagaseryoso gyud sila sa pagdawat sa kanang mga nagasurrender ug wala gay nila pasakiti gyud basta magsurrender. Wala gyud, ako mismo kaistorya ko ana.
Maraming salamat po sa buong pamunuan ng 25th Infantry Battalion na pumayag sa amin upang ibahagi ang kwentong ito ni alias Delmar. Salamat sa pagtitiwala po, Lieutenant Colonel Mike Aquino sa iDocu upang ating maipresenta sa publiko ang mga katotohanang hindi madalas sinasabi ng ating mainstream media or mga kwento na hindi natin masyadong naririnig sa Mainstream media. Kaya nga po, when we learned about the post of 25th IB sa Facebook page na the last explosive expert ay sumuko nga sa pamahalaan, nagka-interes ang iDocu upang siyasatin or kausapin ang sinasabing bomb expert at kung ano ang karanasan niya, paano siya na-recruit at kung paano niya na-realize na susuko na nga siya sa pamahalaan. We are thankful for alias Delmar na pumayag na makausap natin, ihayag yung kanyang saloobin at yung kanyang mga rason bakit siya sumuko, at nagtiwala siya sa atin that we can handle properly the story that he has been carrying since 2013. Saludo kami sa iyo, Delmar, dahil matapang mong hinarap ang bagong umaga. Matapang mong hinarap ang bagong hamon sa iyong buhay to be under the laws of this Philippine government. God bless you, Delmar, at sa buong buhay mo at sa mga aktibidad na gagawin mo sa mga susunod na mga araw. Naway gabayan ka ng Poong Maykapal. And we also hope and pray that God will continue to bless your family. Maraming salamat sa pamahalaan dahil walang sawa niyong sinuportahan at inalalayan ang pamilya ni Delmar. Tayo po ay nagpapasalamat dahil maraming mga dati nating mga rebelde na sumuko nga sa pamahalaan. At para po sa mga kasama natin, mga kaibigan, mga kapatid nating rebelde na until now hindi pa kayo sumusuko, siguro naman kung napanood nyo ang video na ito, napanood nyo rin at narinig nyo rin ang pahayag ni alias Delmar at ang iba pang mga testimonies ng ating mga former rebels. Nakita nyo kung paano sila nag-testify that indeed there is government and government is good. So kami sa iDocu ay nagnanais na sana ay magpasailalim na kayo sa gobyernong ito, sa pamahalaang ito. And if you have, siguro naman kung meron tayong mga criticism against the government, we can consolidate those criticisms and we bring that to the government upang mabigyan ng solusyon. Alam ko maraming ills ang government na ito, whether in the past at sa kasalukuyan, maraming mga pagkakamali, maraming mga dapat i-develop at saka i-improve. Let us work together. Kami sa iDocu, sinisikap namin that makapaghatid kami ng mga positibong balita, mga kwento na pwedeng makatulong sa ating bansa na maging maganda at maging maayos ulit. So sana magkaisa tayo bilang mga Pilipino, magkaisa tayo bilang mga anak ng bayang ito.
Sa inyong lahat po, mga minamahal kong iDocuers na patuloy na nanonood at sumusuporta, maraming salamat po sa inyo. And for those of you who are watching the videos that we uploaded on YouTube and Facebook na hindi pa kayo nakapag-subscribe, please do subscribe sa ating YouTube channel na iDocu by John Paul Seniel, and please do click the notification bell for you to be alerted once we have new uploads. For your comments and suggestions, please do send them to the email address flashed on your screen. Please also like and follow our Facebook page. Sa Diyos po ang papuri at kaluwalhatian para sa iDocu. Mula dito sa Monkayo, Davao de Oro, ako si John Paul Seniel.
This is I.